They don't like you, is it?
Yung amoy niya is para siyang
Didi na milik, Didi. Didi, baby, Didi, Didi, Didi na. Hello mga kabisdak! Good morning! It's a foggy morning ngayon sa Gangwon-do Province. <laughs> April, ano ba ngayon? Huwebes. 5, 6, 7, 8, 9, April 10. Si Daddy Insoy is nasa, ano siya, seminar 3 days simula nung Martes. Tapos, ngayon ang kanyang uwi mga kabisdak. Maaga daw ang kanyang uwi today. Maaga sa hapon. Oh. Yung ating peach may bulaklak. I mean, palabas na po ang bulaklak ng peach. Maganda po ang mga bulaklak ng peach, guys. Yung ating mga flowers. Oh, puro dahon lang po ito siya, pero may mga bulaklak siyang ganito. Tapos yan mga kabisdak, di ba naghakot ako ng ano dyan? Mga pinutol na sanga. Bulaklak po yan. Maganda yan kapag namulaklak na sa May, namumulaklak po yan. Nandito po tayo sa likod ng bahay ni Bianan. Papatayin ko lang yung boiler kasi nagsiga ako dito kahapon. Yan, kailangan ko siyang patayin. Eh, wala namang apoy. Oh, wala nang apoy. Yan. Sa gabi ko lang siya kailangang sigahan. Para the whole night and early in the morning, ano pa rin, warm pa rin yung bahay. Kapag morning, kapag ano na ganitong maaga na, whole day na daytime, during the daytime, hindi mo na siya kailangang sigahan. Kasi, ano naman guys, hindi na masyadong malamig. Ano na talaga, spring na talaga. <laughs> Kami din dito sa bahay, sa gabi lang kami naga-siga sa aming fireplace. Hindi na po kailangan sa umaga. Ihatid lang natin si Little Insoy sa... Nag-ready na si Little Insoy. Binihisan. Nagbihis na si Little Insoy kanina. Ngayon is maghihintay na lang kami sa school bus.
Ah, naantok pa yan. Naantok pa yan, Oripon dyan nga. Antok pa ikaw. Sleepy, Chilia. <laughs> Yeah, Chilia. Anchilio. <laughs> Good mood naman ang ating Little Insoy. Uy! Ay, check na good mood naman. Ay, siya.
Wala nang laman ang ating ano. Yan. Ready to go na. <laughs> Hey, Josh! Good mood! Handshake ta! What's handshake? Musta? Aksu, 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 aksu. Tingnan niyo pati yung pillow niya, guys. Dati yan, dinrawingan niya. Pero ngayon, wala. Hindi na po siya nag-drawing. Tingnan niyo yung floor. May mga drawing yan. Yan. Mga stickers dyan niya nilalagay. <laughs> Mwah! Nagtuyo na po ang kanyang ano, yung kanyang sugat dito sa kakasundot, kakakulitog niya ba kapag may sipon. Wala na po siyang sipon. Tapos yung kanyang mga ano, ito. Ano na siya, guys? Nag-heal na po, naghilom na ang sugat. Pero kailangan ko lang lagyan ng plaster para hindi niya kutkutin. Halimbawa ganito. Pag may ano-ano na yan, signs of healing. Di ba may mga, basta may cover-cover dyan. Makati kasi yan, guys. Kinukutkot niya. Kaya nilalagyan ko po ng plaster ito. Hindi niya kinukutkot. Kahit ano na siya, lagyan ko pa rin ng plaster para hindi niya kutkutin. Yan, little Insoy.
Dito na, ano ko na, naligpit ko na po. Yan is dadalhin ko sa bodega. Ito mga damit na to, dadalhin ko sa bahay ni Benan kasi doon kami mag-stay na isang buwan. Ito yan, si Little Insoy din may pakana dyan, mga kabisdak. Nilagyan na ng tape. Nagtinry ko siyang anuhin, hindi na siya matanggal. Di bali na. Sisirain naman to lahat. Tatanggalin naman to lahat. And then dito sa ating cabinet, wala na po yung laman. Wala nang laman ang ating cabinet. Ito na lang kasi nagluluto pa ako. Ito na lang may laman. Ito may laman konti. Magluluto pa kasi ako today. Dito wala na po yung laman. Ito wala na. Nilinis ko na talaga, guys. <laughs> Hindi naman nilinis. Tinanggal ko lang yung gamit na kailangan at hindi kailangan. Yung mga hindi kailangan, sinako ko na at itatapon na namin. So, yun po ang update sa ating pag-declutter. You're not ready to school, ha, Jongo ya? Ready to school na ang Jongo? Yang aming mga drawer, nasira po yan, pati ito. Kasi nung maliit pa si Little Insoy, mga 3 years ago, sumasakay, sinasakyan po <laughs> yan ang mga drawer. Yan po ang kanyang ginagawa. Tingnan niyo ang kanyang table, guys. Oh, yan, dito siya nag-aaral. Nagsusulat. Ah, dinrawingan din niya. Ito yung kanyang mga books. Sa ngayon, ito ang kanyang ginagawa. Mamaya, ito ang kanyang ginagawa. Kagabi ito, nag-counting kami. 1, 2, 3 pa muna. Mga stickers. Ito po ang kanyang ginagawa. Yan, stickers. Yan. Tapos, yung isang book, natapos na niya. Meron pang may binigay si teacher, kukunin ko. Nandun sa kotse. Yun ang kanyang gagawin.
아, 슈. <laughs> 정우야, 뭐야? 왜 이래? 학교 가야지. 찌지리릿. At ito din mga kabisdak, yung mga drawers natin dito. Wala na po itong laman. Oh, ayan, wala. Yung tatlo. Pati yung mga drawer, wala nang yan laman. Ito din wala nang laman. Niligpit ko na. 정우야! 정우야, 잠바 입고라. 잠바 입어. 잠바. 잠바 입어.
이렇게 빨리 그냥 잡아야지, 이거. 잡아. 올려. 옳지. 올려. 옳지. 일어나. 일어나, 일어나.
Ay, ka-good job naman ng ating Little Insoy. Marunong na po siyang mag-zip ng kanyang jacket. Medyo ano pa, may assistance pa siyang kinakailangan. Pero at least ano na siya mga kabisdak, almost alam na niya kung paano. And then, yan, alam na din niya paano sa kanyang bag. Masaya po ako na may mga improvement si Little Insoy. And thank you so much po sa lahat ng nanood ng ating vlog 232. Yung napaiyak ng konti si Ajuma, Boholana Ajuma, naging emotional lang tayo no kapag naalala ko yung dati mga kabisdak. Yun lang naman. Pero ngayon nag-move on na tayo dahil si Daddy Insoy ay, ano na si Daddy Insoy, natanggap na po niya ang kalagayan ng ating Little Insoy. Dito po kami sa kusina lumalabas. Ito na po ang ginagawa naming main door. Tapos may mga basura dyan kasi nga nagliligpit tayo at taga-declutter. Ayan na, nandito na po ang bus ni Little Insoy. Medyo early sila dumating mga kabisdak. Usually 8:25 talaga ang schedule ni Little Insoy na i-pick up dito. Pero that day, 8:20, dumating na po sila. Pero okay lang, naghintay din naman sila sa labas. Ay, alangan namang umalis sila na wala si Little Insoy, no? <laughs>
Ngayon ko lang napansin guys, actually may inner po ako no. Baliktad pala ang aking pantulog. <laughs> At nakita ko na si Melek. Ano niya, nilipat na niya yung kanyang mga babies. Wala na. Hala! Hala! Nakita ko siya dito nung isang araw. Nakita ko siya dito kahapon. Doon siya sa may warehouse. Tapos, nilipat niya yung mga anak niya. Ngayon, may isa dito, patay yata ito mga kabisdak. This morning, hindi ko nakita si Melek. Every morning, nanghihingi yan ng pagkain. Check natin kung may pagkain pa ba siya. Pero ngayon, wala. Wala siya dito. Wala na, ubos na po ang kanyang food. Nasaan kaya si Melek? Tapos may isa dito, patay to guys. Pakita ko sa inyo. Dito niya nilipat. O yan, nadaganan siguro niya yan ba? Patay siya oh. Lilibing natin yan. Kawawa naman ang pusa. Nung nakita ko siya dito, balak kong ipasok sa box. Nagagalit man siya guys. Eh, gumaganon man siya. Nakita ko din siya doon, yung sa previous vlogs natin doon sa may malaking box sa warehouse. Nagagalit siya kapag nilalapitan ko. Natatakot naman ako kasi baka anuhin ako. May nagamyang-myang. Baka kamutin or kagatin ako ni Melek. Saan ba yun? May
Kawawa naman yung kitten ni Melek mga kabisdak. Aksidente siguro niyang nadaganan yan kagabi kasi nga yung area is napakaliit man. So ayan, magsuot lang ako ng gloves tapos magbuboots tayo mamaya. Kukunin ko din yung pala. Ililibing natin ito no. <clears throat> Buti na lang at nakita ko agad guys. Ang first plan ko is dito ko siya ilibing malapit sa kusina, pero nagbago po ang isip ko dahil nga may construction mang magaganap next week. So doon ko na lang siya sa medyo malayo-layo na area no, para hindi siya mabungkal, kasama mabungkal ng backhoe. Ayan, dito na lang ko siya ililibing malapit sa ating septic tank. Yan, makikita nyo na yung bubong ng bahay ni Bianano, yung pulang bubong. Again mga kabisdak, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. Sa mga bagong subscribers natin, welcome po sa ating channel. At maraming salamat sa inyong mga kind comments sa Vlog 232. Na-appreciate ko po talaga inyong suporta at inyong mga hugs. At special mention kay Ma'am Liv Lim na may parigalo siyang binigay para kay Little Insoy. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal para sa ating prinsipe. Thank you so much mga kabisdak. Thank you so much Ma'am Liv Lim.
At sa lahat ng mga nanay, mga parents, mga lola na nag-share ng kanilang mga inspiring stories about autism, maraming maraming salamat po. Oh, ganito ang ating boses dahil may ubo po si Ajuma, may ubo at sipon, Diyos ko. So, nandito tayo sa farm ni Ongiong Appa kasi may nagtanong sa akin kung paano i-harvest. Ganyan lang guys. Ano lang, putulin lang yung baby na dahon. Yan siya, yan. Ganyan lang. <laughs> Tapos i-marinate kasi nila yan sa sauce.
Yung amoy niya is para siyang chives na mabango. Pero kapag ginagawa na nila itong ano, binababad nila ito sa isang sauce, parang ginagawang changatsi. Yung mga nasa Korea, alam nila ang changatsi. Binababad siya sa sauce until na maluto. Parang kimchi style din. Masarap i-partner guys sa samgyupsal.
Para sa aking brunch ay nagisa po ako ng mga spinach, nilagyan ko ng konting carrots at wala man akong karne, so itong tuna na lang po ang aking sinahog. Tapos pampalasa and tuyo. Yan po ang ulam ni Ajuma mga kabisdak. Kain!
Spinach na may carrots and tuna. Meron tayong yung ating gawa na kimchi. Sabi ni Daddy Insoy, ang sarap-sarap daw. Ganyan kasi ang gusto na kimchi ni Daddy Insoy guys, yung kochuri kimchi, yung chinap-chop na kimchi ba. Chop-chopin mo na siya bago ibabad sa asin. Unlike doon sa kimjang talaga yung usual na ano guys, ya, hinahati lang sa half yung kimchi, hindi ganito na chinap-chop. Ito gim, yung rice natin, mamaya, syempre hindi <laughs> lang yan guys. Pag makulangan si Adjo mamaya, mag-a-add lang tayo ng more rice. And then tubig. Mo dyan. Wala, naka, ano na. Rice.
Si Little Insoy, hindi po talaga yan naga-breakfast. Pagkadating niya sa school at 9:30, pinapainom sila ng gatas doon, pinapasnacks ng tinapay o mga fruits, basta morning snacks, and then may free na silang lunch doon. Tapos at around 2 o'clock, may afternoon snacks din sila. Shout out pala sa panganay na anak ni Ma'am Cora Luis na may slight autism na isang athletic ngayon na pang regional entry. Congratulations sa anak po ni Ma'am Cora Luis.
Yan mga kabisdak, ang isa na lang natira sa kuting ni Milik. Iwan ko kung asan ang isa. 'Di ba yung isa nilibing natin, tatlo man yung baby niya. Yung isa, nahulog siguro to, galing sila sa bubong. Diyan, galing sa bubong, nakita ko si Milik na dali-daling bumaba. Tapos dito na niya kinuha yung kanyang baby.
Nalaglag siguro to galing sa... Sus, Ginoo ko ni Mumilik. Huh? Ato sulod sa box, isulod sa box ni imong bata. Kulinga nag, ano na siya. Wala na siyang energy. Dito sa may box temporary. Diyan natin ilalagay ang kanyang gunting. Mamaya ko na yan palitan pagka ano, pag uwi ko sa Yugi daga yugi. Yugi daga yugi. Luwa yugi. Milik yugi daga yugi. Milik ikaw ba? Yugi daga yugi. Ju ju yugi yugi. Anak ka anak. Kani imong bata. Yugi da yugi yugi. Ato kasod, ato sod, ato sod. Anak ka imong bata. Anak mo. Oh. Na, anak lakra. Yan, tinransfer ko dito mga kabisdak, masyadong mainit doon. Lola, lola. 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 Okay. Huwag mong daganan yung baby mo. Aakyat lang muna ako sa aking classroom dito sa Hagwon, sa English Academy para i-prepara yung aking mga gamit doon, i-prepare yung mga books. And yung classroom, i-arrange yung mga chairs. And tatawagan ko si Daddy Insoy na mag-drop siya dito sa Hagwon para sabay kaming kakain ng lunch. Sabay daw kasi, nag-chat sa akin kanina, sabay daw kaming kumain ng lunch. Darating siya dito sa bayan ng 1:40. Ngayon is 1:10 yata, 1:10. So, yun. Kasi alam ko ang paboritong, alam ko kung ano, alam ko na kung ano kakainin ni Daddy Insoy. Hejangguk. Hindi ko na siya tinanong dahil alam ko na yun, namimiss niya na yung hejangguk na paborito naming restaurant dito sa bayan.
Mabigat kasi kung dala to guys. Mabigat yung dala ko. May computer na dyan.
Yan, dito po tayo pumapasok.
At tayo ay nasa third floor. Yung first floor, yung coffee shop na lagi kaming nag-meet doon ng aking boss, yung adult student. Second floor, Math Academy. Third floor, English Academy. So, ayun. <laughs> 2:30 pa ang ating klase. Ngayon is 1:20 na mga kabisdak. In 20 minutes, darating na si Daddy Insoy. Yan po ang Math Academy. Nandito na tayo. Ako pa yung unang dumating. Parking lang tayo doon mga kabisdak. <laughs> Tumawag si Daddy Insoy. Dumating na daw siya. Ang sabi niya sa akin, <laughs> ang usapan namin 11:40. Tapos sabi niya, nag-agahan ko daw ng dating doon sa restaurant. Ah, nalit na naman si Ajma. Oo. Ano na? <laughs> Na-late na naman si Ajuma guys. Na-late ako ng 10 minutes. Nag-order na daw siya. Andito yung restaurant sa gilid po ng bus terminal. Yan po ang bus terminal. Yan ang bus terminal. Ito yung favorite naming Haejangguk restaurant. Yangpyeong Haejangguk. Yan. Ayan. Ayan. Ta.
Immigration. 새끼들.
Wait.
씨부랄놈 새끼들. 비자.
Problem is?
아니 왜 맞다 가리냐고.
Ang
이씨.
그래.
taga-Korean immigration po ang tinatawagan ni Daddy Insoy dahil hanggang ngayon, supposedly mga kabisdak, April, March, dapat lumabas na yung visa para sa aking mga pinsan. Di ba pupunta man sila dito para magtrabaho sa ating farm. Pero until now, second week na ng April, hindi pa rin lumalabas.
Breakfast na ba?
So nag-worry na kami kung ano ba, dapat marami pa kaming aasikasuhin sa Pinas pero yung pre-visa nila dito sa Korea hindi pa lumalabas.
28 비자죠.
Kaya minamadali namin dito sa Korea guys. Ayan na ang ating hejangguk, yung hangover stew, mga laman-laman po yan ng baka. Yung mga dati ko na na viewers, lagi na po nila nakikita itong hejangguk at itong restaurant na ito dahil paborito, paborito po namin ito ni Daddy Insoy guys.
그냥 발급의 빠살롱이라고.
Ah, so I should wonder, oh, where did you get money?
아, 그지, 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 그지.
<laughs>
응?
아니, meron 50 million na, 45 million for the house, 5 million extra is so.
Sabi ni Daddy Insoy, yung ref daw is ibibigay niya as pasalubong for me. Pinapili niya ako kung aling kulay ang aking gusto. Pakonti-konti lang muna sa ngayon, ref, tapos yung ibang appliances, kasi hindi kaya ng aming budget mga kabisdak. So, iniwan ko na si Daddy Insoy, kumakain pa siya kasi nga may klase ako at 2:30. Ang tagal-tagal ni Daddy Insoy kumakain, lalo na kapag may soju or may makuli sa kanyang table guys. Matagal po siyang matapos. Pagkatapos ng aking klase is dumiretso po ako sa may open market, yung nadaanan natin kanina dahil April 10, open market day mga kabisdak. Dito po yan sa bayan, sa sentro ng bayan, dahil bibili po tayo ng prutas para kay Little Insoy. Actually, isang prutas, apples lang ang kaya kong bilhin dahil wala po tayong cash. Cash kasi ang kailangan kapag bibili ka dito sa open market, hindi po sila tumatanggap ng card.
Ito ang binili ko mga kabisdak, apples.
Apples, 4 na piraso for 10,000 won. 400. Tag 100 pesos ang piraso nito mga kabisdak. Yung mas malaki, 20,000 ang isang ganun. May 6 siya na apples. Pero mas malaki yung tag 20,000 won. Ito 10,000 won lang po yan, 4.
Hindi ko na kasi binibigyan ng candies si Little Insoy at tinapay. Hindi na rin masyadong binibigyan ng tinapay, matatamis na pagkain kasi ano, hindi yun not good for their brain and the ngipon, <laughs> the teeth and health ng mga bata. Ito na lang, kung gusto niya ng matatamis, prutas na lang ang binibigay ko. Hindi na yung candy kasi nasisira na yung ngipin at saka hindi rin maganda sa utak. Tara na, uwi na tayo sa bahay mga kabisdak! Tumawag si Daddy Insoy mga kabisdak, mag-drop daw ako dito sa aming barangay hall. Nandito na po ako sa aming barangay, Barangay Bangsan. Si Daddy Insoy nakauwi na, nasa bahay na. Nag-text daw sa kanya yung taga town na na-approve na daw yung aming application. Yung ano mga kabisdak, every student dito kapag mag-grade 1 yung bata, dito sa aming bayan lang, hindi ko alam sa ibang bayan. Kapag mag-grade 1 is may binibigay po silang pag-gift. So yun, in-apply namin last week. So ngayon daw is ano na, approved na, makukuha na namin dito sa aming barangay hall. So tara, pasukin natin <laughs> ating tingnan kung magkano ang kanilang binigay na gift kay Little Insoy. Hinubad ko na yung aking coat kasi medyo mainit na mga kabisdak. Tara na. Nagdala na ako ng ID in case na maghanap sila guys. Hanapan tayo ng ID. Eto na mga kabisdak. Ibagul 축하합니다. 축하합니다 means congratulations. Oh, para kay Little Insoy po yan. Aha, magkano kaya? Ay, eh, magkano? Magkano ang nakita niyo mga kabisdak? Happy happy si Ajuma basta usapang pera. <laughs> Ano, nakakatuwa lang yung ano government nila dito. Nakakatuwa yung kanilang style ba na marami silang incentives, ganun. Siya lahat. Dito mo lang yan magagamit sa aming bayan lang, around sa aming bayan. Yanggu lang. Hindi mo to pwede magamit sa ibang bayan at sa ibang city. Sa Yanggu lang tayo. Yanggu gift certificate. Yan siya. <laughs> Thank you so much, Korea! <laughs> Sana all!
Pagkatapos namin maghapunan at maligo nitong si Little Insoy ay binuksan ko na po itong may pinadala po ang kanyang special SPED teacher na activities, mga laruan, at nagpadala din siya ng Galaxy Note para doon ko daw tingnan, panoorin yung video kung paano i-massage yung ano ni Little Insoy, yung kanyang bibig, yung kanyang throat, para mas may mga sounds kasi na nahirapan si Little Insoy like letter S, letter K. So dapat ko siyang i-massage-massage. Makikita nyo mamaya sa video. And then ito pa, may pinadala pa mga sketchbook, drawing pad, may mga glue, scissors, coloring pens, may Lego. Ayan. So marami po siyang binigay sa amin.
뭐야?
레고! <laughs> 아이, 레고 있네. 아, 사람 katong kawi. Kawi. Kawi, 어딨죠? 가위. Sama mong gunting ha? Where's the gunting? Where's the kawi? Okay, let's play this one. Okay, open. Wow! Lego! Who's this? 누구지? Ito gawin natin, Jungoya. Marunong na po ito gumamit ng gunting. 그렇지. Okay. Wow! This one also, this one. This one, cut. 잘라주세요. 잘라주세요.
연습하는 방법 5가지를 알려드릴게요.
그거는 진짜 그거는 자충수 돼? 에?
기역은 이거를 혀라고 보면 혀의 가장 안쪽 혀뿌리가 입천장에 닿았다가 떨어지면서 만들어지는 소리이기 때문에 아이들이 눈으로 확인을 잘 하지 못해서 어려워하는 친구들이 많아요. 그럼 목과 턱이 만나는 부위 있죠.
그치?
여기가 바로 혀의 가장 안쪽 혀뿌리가 위치한 부분이에요.
<laughs>
여기를 꾹꾹 5번 눌러줄게요. 엄지로 눌러주셔도 좋아요.
Anyway, that's all for today's video. 중우야, 안녕해야지. 일로 와요. 일로 와. 엄마한테 와. 일로 와. Maglalaro kami sa kanyang Lego. 일로 와. That's all for today's video. 안녕해야지. 안녕. 안녕해야지. 여기 보세요. 카메라 보세요. 종우야, 카메라 보세요. 여기, 여기. 안녕. Bye-bye. <laughs> Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat.